Pangamba at takot ang nanaig kay Lola Bella ng Barangay Pulo sa lungsod ng San Carlos City, Pangasinan, ang kanyang limang taong gulang kasing apo, natuklaw ng ahas noong July ten habang naglalaro ito sa isang sagingang hindi kalayuan sa kanilang bahay.
Pagkagat niya, ya, sinabi ng nakakita, dinala namin kaagad sa Ospital Patam.
Dali-dali namang itinakbo ang bata sa Pangasinan Provincial Hospital upang masuri at maobserbahan ng mga doktor ang kanyang lagay. Sa nasabing obserbasyon, nagpositibo ang bata sa venom o kamandag ng ahas.
After fifteen hours po, doon po nagmanifest yung mga uh, signs and symptoms po ng envenomation po na tinatawag po natin. So, ang una pong napansin po nila na magana po yung part po ng, ng katawan po ng bata, yung pong kanang kamay niya po to be um, specific, yun po yung nakagat. So, yun po yung namaga. And then, kasabay po nun, nag-droop na po yung eyelids niya. So, ibig sabihin, pag sinabi pong drooping of eyelids, yung parang nakagano na po. Parang, Parang nakasingkit na po yung mata niya.
Parang mapungay.
Dahil sapat ang supply ng anti-venom, agad na naturukan ang bata. Ang anti-venom nga na ito ay nauna nang binili ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third sa Research Institute for Tropical Medicine kung saan agad itong ipinasakamay sa mga provincial hospitals. Lubos naman ang pasasalamat ng lola ng bata dahil nabigyang lunas kaagad ang kanyang apo. Isa lamang ito sa dalawampu't siyam na kaso ng snakebite na naitala na sa probinsya mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Dahil tag-ulan na, madalas raw magsilabasan ang mga ahas kaya dapat panatilihin ang ibayong pag-iingat.
Delikado po talaga kasi po um, sa Pangasinan po na agricultural area po talaga tayo, hindi po natin maiiwasan na sa gilid-gilid mga um, madamo na area, kasi lalo na po yung mga ahas, talagang po pinipili nila yung medyo basa, medyo madidilim na area. Mga farmers po natin, um, akala po siguro nila na okay lang lapitan, hulihin, pero hindi po kasi natin alam yung risk po na baka bigla pong tumuka, bigla pong mangagat po yung ahas.
Pag natuklaw ng ahas, agad itakbo ito sa pagamutan para masuri ang kondisyon ng pasyente. Hindi rin ipinapayo ng D O H sa mga natuklaw na sumailalim sa tandok o ang pagsisipsip ng kamandag dahil hindi ito ligtas at maaari pang magdulot ng komplikasyon sa mga pasyente. Nitong nakaraang taon lamang, nakapagtala ng isang daang kasong snake bites ang lalawigan kung saan dalawa sa mga ito ay binawian ng buhay. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.